Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Handa na ang buong puwersa ng pambansang pulisya para sa Oplan Summer Vacation ngayong Semana Santa. Samantala, may mga iniwang paalala pa rin si PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo para sa mga nagbabalik bakasyon sa Holy Week. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Val Gonzalez.
Ngayon pa lamang ay isinailalim na sa heightened alert status ang hanay ng pambansang pulisya para sa nalalapit na paggunita ng Semana Santa. Ito ang inihayag ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasabay ng initial deployment ng mahigit 34,000 bilang ng PNP sa mga matataong mga lugar sa buong bansa. Sabi ni Colonel Fajardo, bahagi lamang ito ng paghahanda ng PNP sa Oplan Sumbak o Oplan Summer Vacation at paggunita ng mahal na araw. Kabilang aniya sa mga lugar na babantayan ay ang mga simbahan, tourist destinations, mga major thoroughfares kasama ng mga bus terminal, airports at maging seaports. Ito aniya ay para matiyak ang kaligtasan ng publiko na inaasahang magsisiuwi ng iba't ibang mga probinsya. Handa na rin aniya ang paglalatag ng mga police assistance desk sa nabanggit na mga lugar. Kasabay nito'y pinayuhan ni Fajardo ang publiko, lalo na ang mga magbabakasyon sa mga probinsya, na huwag magpo-post ng kanilang aktibidad sa kanilang social media. Ito, aniya, ay para hindi mamonitor o hindi mabigyan ng pagkakataon ng mga kawatan, lalo ng mga akyat bahay na makagawa ng pagnanakaw sa iiwanang mga tahanan. Samantala sa ngayon, sabi ni Fajardo, wala namang natatanggap na anumang banta sa seguridad ng pulisya ngayong isang linggo bago ang Holy Week. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Iniutos ng Philippine Ports Authority o PPA ang full manpower sa mga pantalan ngayong Holy Week. Batay sa direktiba ni PPA General Manager Jay Santiago, tiniyak nito na all out ang pagsiserbisyo para sa inaasahang dagsa ng libo-libong pasahero sa mga pantalan sa buong Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Boy Gonzales.
10 araw bago ang Semana Santa, nagpalabas ng memorandum ang Philippine Ports Authority o PPA na nagpapatupad ng full manpower. Ito'y para sa inaasang dagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa sa mga pantalan sa buong bansa. Batay sa direktiba ni PPA General Manager Atty. Jay Santiago, inatasan ng lahat ng department head na ipatupad ang full manning ng mga personnel sa mga port operation at port security na nasa frontline na services para magbigay ng serbisyo sa libo-libong mga pasahero. Lahat din anya ng mga naipile na leave ng mga tauhan ng ahensya simula Marso 25 hanggang Abril 1 ay hindi pinahintulutan upang matiyak ang kaligtasan, seguridad at maginhawang biyahe ng publiko. Nagpaalala naman ang PPA sa publiko na planuhin na maagang kanilang mga biyahe at iwasang last minute na bookings sa kabila ng mga nagiging dahilan na para sa abala at delay na sa biyahe, lalo na at tuwing peak season. Nabatid na inaasahan ng PPA na aabot ng higit sa 2 milyong pasahero ang dadagsa ngayong Semana Santa, mas mataas kumpara sa nakalipas na taon. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.
Suportado ang PhilHealth sa planong pagpapatayo na ng Philippine Cancer Center sa Quezon City. Layon daw nito na makapagbigay ng tulong at serbisyong medikal para sa mga pasyente sa kanilang mga karamdaman. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Suportado ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang planong pagtatayo ng cancer diagnosis, treatment, research and patient support sa Quezon City. Sa isinagawang groundbreaking ceremony, sinabi ni PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma Jr. na malaki ang suporta ng PhilHealth sa pagkakaroon ng magandang pasilidad at dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Dagdag pa ng opisyal, bibigyan din ng agarang aksyon ang mga nasa list of contracted partners kapag nagbukas na ang cancer center upang magamit na ang Z-Benefit Packages. Ang Z-Benefit Packages ay financial risk protection para sa mga individual na may malubhang karamdaman at sa mga nangangailangan ng matagalang gamutan. Bukod pa rito, nabanggit din ni Ledesma na malaki ang suporta ng PhilHealth na matulungan ang mga pasyenteng may prostate, cervical, colon o rectum cancer at acute lymphocytic o lymphoblastic leukemia sa pamamagitan ng Z-Benefit Packages. Inanunsyo naman ng PhilHealth na ang substantial expansion coverage nito para sa may mga breast cancer ay mula 100,000 pesos hanggang 1.4 million pesos. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Inilabas naman ng Department of Health ang higit sa 70 billion pesos na halaga ng Health Emergency Allowance para sa mga health workers sa mga public at private hospital sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inilabas na ng Department of Health ang 76.1 billion pesos na Health Emergency Allowance para sa health workers sa mga pampubliko at pribadong ospital sa bansa. Magsisilbi umano itong pambayad sa mahigit 8.5 million claims mula July 1, 2021 hanggang July 20 ng nakaraang taon. Para sa fiscal year 2024, sinabi ng DOH na 19.9 billion pesos lamang ang ibinigay ng General Appropriations Act para sa allowance ng health workers sa ilalim ng Programmed Appropriations. 19.7 billion pesos o 99% umano nito ang naibigay na ng kagawaran sa lahat ng kwalipikadong health facilities. Gayunpaman, kailangan pa raw ng karagdagang 27 billion pesos para mabayaran ang natitirang kulang sa mga nabanggit na pasilidad. Sa ilalim naman ng Republic Act No. 11712 o Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act, iminamandato nito na bigyan ng allowance ang health workers kada buwan ng mula sa 3,000 pesos hanggang 9,000 pesos, depende sa deployment para sa pandemya.
Higit 80 milyong halaga ng mga makinaryang pansaka ang ibinahagi ng DA PhilMech para sa mga magsasaka at iba't ibang Farmers Association sa probinsya ng Surigao del Sur. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Namahagi ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMech ng mga makinang pansaka na may kabuang halaga na 89.4 million pesos sa probinsya ng Surigao del Sur. Nasa 98 units ng agricultural machinery at post-harvest facilities ang iturn over sa 45 farmer cooperatives and associations at mga local government units sa Tandang City, Surigao del Sur noong March 1. Parte ito ng programa ng Department of Agriculture kung saan layunin nilang matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng mga agricultural machines sa iba't ibang panig ng lugar sa Pilipinas. Ang nasabing machinery grant ay binubuo ng floating tillers, four-wheel tractors, rice combine harvesters, single-pass rice mill, recirculating dryer, riding-type transplanters, at mobile rice mill. Ang mga benepisyaryo ng nasabing makina ay ang mga magsasaka mula sa Bayabas, Cagwait, Cantilan, Carrascal, Lanuza, Madrid, Tandang City, Lingig, San Miguel, San Agustin, Tago, Barobo at lungsod ng Bislig. Makatutulong ang mga makinarya na ito upang mas mapanatiling sapat ang supply ng pagkain sa ating bansa at makatulong sa trabaho ng mga magsasaka sa sektor ng agrikultura.
Muling nagbukas ang pintuan ng The Manila Hotel kasama ang The Manila Bulletin para sa ika-6 na taon ng Hatch Exhibit kung saan nagpakitang gilas ang mga batikan at mga emerging artists sa pag-interpreta sa isang itlog. Ang kanilang exciting na mga obra, silipin sa The Better News Report ni Arnold Herrera.
Nagbabalik para sa ika-6 na edisyon ng pagsasama-sama at pagpapakitang gilas ang mga veterano at baguhan sa mundo ng sining dito sa Hatch 2024 exhibit sa The Grand Lobby ng The Manila Hotel. Sa kanyang talumpati, binalikan ni Attorney Joey Lina, presidente ng The Manila Hotel, ang malalim na kasaysayan ng Hatch Exhibit at ang layunin nitong ipamalas ang mga obra na tatak Pinoy. Sinundan naman ito ng ceremonial toast kasama ang 18 artista na tampok sa exhibit ngayong taon. Sa panayam sa DZRH TV, ibinida ng National Artist for Film at Special Features sa exhibit na si Kidlat Tahimik ang kanyang Indio Genius Centerpiece tungkol sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Layunin daw ng kanyang obra na ang pagsilang ng Indio Genius ni Kuya Pepe na bigyang diin na ang husay ni Rizal ay hindi dahil sa impluwensya ng kanluran, kundi dahil sa kanyang bahag o lupang pinagmulan.
It's just a message to our young artists na, huy, huwag tayo maging copycat culture.
Samantala, nagbigay rin siya ng mensahe para sa mga aspiring artists na nag-aalinlangang pumasok sa mundo ng sining dahil sa stigma na kadalasang naiuugnay rito.
We have to be aware of that bias towards being economically sustainable, and that is not always the main purpose of life. So, kung may artistic instinct ka, may creative instinct ka, and you feel that yun ang calling mo, let it come out in your works. You can be a good global citizen, maski na hindi quantifiable yung contribution mo.
Nagpaunlak din ng panayam ang isa sa mga emerging artists sa exhibit na si Valerie Teng, na ibinida naman ang kanyang acrylic masterpiece na Awakening, tampok ang kanyang kwento ng pagbabalik loob.
Nag full-time painter ako noong 2021 lang after the pandemic. And parang I wasn't able to practice my craft. Fine arts graduate ako, pero dahil sa sabi nila, mahirap yung buhay ng artist, kaya hindi ko siya practice. I went into the corporate world and practice corporate, ganyan. Tapos, pero I realized na iba pala pag ginagawa mo yung gusto mo. If you do something you love, parang hindi ka nagtatrabaho a day in your life.
Maliban sa Hatch Exhibit, inanunsyo rin ni Attorney Lina ang Easter Egg Hunt na magaganap naman sa March 31, Easter Sunday. Ang 6 Hatch Exhibit ay mananatiling bukas sa publiko hanggang sa ika-7 ng Abril. At yan ang The Better News mula rito sa The Manila Hotel. Para sa DZRH TV, ako si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magiging libre na ang pag-aaral ng nasa 80 mag-aaral sa iba't ibang paaralan sa Pangasinan. Ito ay matapos maghandog ng scholarship grant ang isang foundation mula sa South Korea sa mga paaralan sa nasabing probinsya. Ito raw ay upang makatulong sa mga mag-aaral na makapagtapos. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Nasa 80 mahihirap na mag-aaral sa Pangasinan ang mabibigyan ng pagkakataong makapag-aral ng libre sa kolehiyo mula yan sa Lotte Scholarship Foundation ng Republic of South Korea. Lumagda ng kasunduan ang nasabing foundation at ang apat na government-run higher educational institution na kinabibilangan ng Pangasinan Polytechnic College, Pangasinan State University, University of Eastern Pangasinan at Binalatongan Community College. Sa ilalim ng nasabing kasunduan, maglalaan ito ng 80 slots na scholarship grant para sa mga mapipiling mag-aaral na maingat na sasalain ng mga paaralan. Makatatanggap naman ang mga mapipiling iskolar ng $450 o katumbas ng 24,975 pesos kada semestre para sa napili nilang kurso hanggang sila ay makapagtapos ng pag-aaral. Ayon kay Pangasinan Vice Governor Mark Lambino, ito raw ay upang makatulong sa mga mag-aaral na nagnanais na makapagtapos sa kabila ng hirap ng buhay at upang sila ay mabigyan ng pag-asa. Ang Lotte Foundation ay kasalukuyang nakapag-partner na sa 38 pang mga paaralan sa mundo, kabilang na ang Malaysia, Indonesia, Vietnam, Pakistan at ngayon ang Pilipinas. Kakatawan naman sa Pilipinas para sa 2024 VEX Robotics World Championship sa US ang Macatrix o ang Makati High School Robotics Team na binubuo ng apat na grade 12 students. Pinuri at masayang ibinalita rin ito ni Makati City Mayor Abby Binay na siyang nagbigay karangalan sa ating bansa. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Masayang ibinalita ni Makati City Mayor Abby Binay na ang Makati High School Robotics Team na kilala rin sa tawag na Makatrix ang kakatawan sa Pilipinas sa 2024 VEX Robotics World Championship sa Dallas, Texas sa April 25 hanggang May 3. Ayon kay Mayor Binay, very proud siya sa Makatrix na unang nagwagi bilang national champion sa 2024 VEX Robotics Competition Philippine National Championship na ginanap sa Xavier School sa San Juan City noong February 24, 2024. Ang Makatrix Robotics Team na binubuo ng apat na grade 12 students na dalubhasa sa ICT ay sasabak sa Over-Under Division para sa mga mag-aaral sa grade 6 hanggang 12. Ang team ay binubuo nina John Ashley Alvarado, Enquirito Yamzon, Brian Bernabe at Fritz Rivera at makakalaban nila ang halos 12,000 teams mula sa 40 countries sa higit 750 tournaments. Kinilala din ng alkalde ang mga magulang ng mga mag-aaral, ang opisyal ng paaralan at ang coach na siyang sumusuporta sa mga ito.
Dalawang magkaibigang junior high school student sa Bontoc Mountain Province ang kinilala ng kanilang LGU matapos magsauli ng napulot nilang pitaka. Ang naturang wallet naglalaman pala ng 50,000 pesos. Saan nga kaya napulot ng mga estudyante ang naturang wallet? Alamin ang buong detalye sa report ni Pamela Adriano.
Nagpamalas ng katapatan ang mga estudyanteng ito mula Bontoc Mountain Province matapos isauli ang kanilang napulot na pitaka na naglalaman ng 50,000 pesos. Kinilala ang dalawang estudyanteng ito at magkaibigan na sina Christopher Sigua at Troy Chumapoy, kapwa junior high school students mula sa Mountain Province General Comprehensive High School. Pauwi na raw ang magkaibigan nang kanilang makita ang nahulog na pitaka na naglalaman pa ng mga ATM card bukod sa pera. Sinubukan pa raw habulin ng magkaibigan ang motorsiklo kung saan nakasakay ang may-ari ng wallet, pero hindi na nila ito naabutan at tinawagan din daw nila ang numero na nasa isang ID pero wala nilang sumasagot. Ayon pa sa salaysay ng magkaibigan, nag-message ang nanay ni Troy sa may-ari na kinilala bilang si Sherlyn Mangusan. Nagulat daw ang mga ito nang pumunta mismo si Sherlyn sa kanilang eskwelahan para kunin ang kanyang wallet at magpasalamat sa kanila. Pagkukwento ni Shirley, kaka-withdraw niya lamang daw talaga ng pera na gagamitin para sa house construction supplies. Kinilala ng local government ng Bondoc ang ipinamalas na katapatan nina Christopher at Troy na ginawaran ng Certificate of Commendation. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang dalawang junior high school student na magkaibigan sa Bontoc na nagsauli ng napulot nilang wallet na may lamang 50,000 pesos. Sa ganitong paraan kasi alam kong marami ang mai-inspire ng mga kabataan rin tulad nila dahil sa ginawa ng mga batang ito na sa murang edad ay alam na nila ang dapat gawin sa mga ganitong pagkakataon. Refleksyon din kasi ito kung paano sila pinalaki ng kanilang mga magulang, kaya't deserve nila ang kanilang natanggap na pagkilala. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo muli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.